Atensyon sa atong mga motorista, big time oil price hike, ipatuman sunod si Pipila ka mga driver sa PUV ug mga pribadong sakyanan, lakip na mga pasahero na balaka na sa epekto ni Ini. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Posibleng mo uminto 4 pesos o 30 centavos nga sa 4 pesos o 80 centavos ang presyo sa matag litro sa diesel sugod sa Martes, June 24. 2 pesos o 50 centavos nga sa 3 pesos matag litro sa gasolina. O 4 pesos o 25 centavos nga sa 4 pesos o 40 centavos matag litro sa kerosene. Kinanggipahibaw sa Oil Industry Management Bureau sa DOE. Ang taas nga uminto sa mga produktong petrolyo ang gikabalakan sa mga driver, ilabi na sa mga public utility vehicle nga gaabang lang sa unit. Mato ni Alex Cardenio, pito katuig na nga PUJ driver nga sa pagkakaroon ang naalang sa 600 pesos ang iyang madala sa pamilya Matag-Adlaw. Lison yes, sa ma ang ma'am kay aside nga nagabang, abang may anay, nag-arkila jeep. Kung sa may madala sa mong pamilya, kung sa, mas muda ko ang mong tubil ba, mong konsumo sa, sa kaadlaw na mong biyahe, sa pag-usbaw sa presyo sa krudo na nawagan siya nga unta maumintuhan ang pitihan og bisan piso lang. Mas mayon ta ma'am kung musaka maski kanang gingon nila nga piso nga uminto sa dako na kay namo. Plano sa 30 anyos nga nag sideline pagkahabal-habal driver nga patasan pa ang oras sa iyang sideline. Aron gamiton sa patubil sa iyang motor nga gigamit sa trabaho. Musaka. Oo. Dako kayo. lang ko, di mo sa kagon tris amo kuha lang yapon ko kay may na lang pang kaon <laughs> Oh, oh stay po lang <laughs> Oh, kay Kasman, mahal na sa gasolina. Apil sa nabalaka nga mutaas ang plitihan sa pagsaka na sa presyo sa petrolyo, ang manindahay og mangga sa lahog. Kada buntag siyang musakay og jeep, gikan sa carbon diin siya mupliti o 15 ngadto na sa 30 pesos. Danan siya sa gobyerno nga mapangitaan og paagi nga dili mapektuhan ang mga PUV driver. Basta mumahal ang gasolina, mosaka gyud ang klitihan. Kay mao among gunay gibasihan pod nila. Maluoy pod driver. Maluoy tas mga driver, luoy pod ang mga sakay. Mapangita og paagi nga mo dili mas lakahan og maayo ba nga madalara pod sa mga pasahero kay dili sa baya po nalim sa kanagani, na mahal nang gani. Niya merkules Merkulis, ni Mirkulis, sa Presidente Ferdinand Bungbong Marcos Jr. sa posibleng paghatag og fuel subsidy sa mga drivers sa PUV, ride-hailing services o delivery platforms sa Tibuok Nasud. Kinikong paday ng pagsaka sa presyo sa petrolyo tungod sa padayang gubat, tali sa Israel o Iran. O ni Godfrey Dumabok. Balitang Bisdak.